Mga kaibigan, kumusta? May exciting news tayo ngayon sa mundo ng pelikula. Handang-handa na ba kayo? Magkakasama sina Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual sa pelikulang Balwarte para sa Metro Manila Film Festival 2024. Hindi ito komedya na nakasanayan natin kay Bossing, kundi isang nakakaantig na drama. Si Mike Tuviera ang magiging direktor natin, kaya asahan na dekalidad talaga ito. Ang Balwarte ay co-produced ng APT, Cornerstone at M-ZET. Alam nyo ba na milyon-milyon ang followers nina Vic at Piolo sa social media? Kaya naman, siguradong magte-trending ang pelikulang ito. May mga nagsasabi nga na dapat daw pagandahin ang kuwento para sulit ang panonood. Sino ba naman ang hindi matutuwa na makitang magkasama ang dalawang sikat na artista, di ba? Paano kaya ang magiging chemistry nila sa isang drama? Nakakatuwa talagang isipin. Mga kapamilya, kaibigan at kababayan, abangan ang Balwarte sa MMFF 2024. Tiyak na magiging usap-usapan ito, kaya ano pang hinihintay nyo? Markahan na sa inyong mga kalendaryo ang MMFF. Mag-subscribe na rin at i-click ang bell icon para ma-update sa mga bagong balita tungkol sa pelikulang ito. Hanggang sa muli, mga kaibigan, salamat sa panood.